Hey guys, namingwit si Saudi Boy Vlogger.
Naka-phone na ba? Naka-video na?
Si Saudi Boy Vlogger, namimingwit.
Wala pa kami nahuhuli, guys.
Dito kami sa may ilalim ng tulay, guys, sa Cruz Roja.
May echo dito eh.
Nil, huwag mo sasama.
Ayun o. Echo. May echo dito ah.
Mukhang may nabingwit yata si Saudi Boy Vlogger.
Ilalim ng tulay ito. Di ba, di ba,
Dapat razor.
Guys, naghirap tayo ngayon guys.
ilalim pala.
Talagang ano lang siguro, tungkol sa panahon.
Yan guys, ay si Saudi Boy Vlogger.
Mingwit tayo.
Po guys.
Ito na.
Alam, pabili ng ulam.
Wala pa bilang ulam guys. Ito guys, oh, dito kami sa tulay.
Kaya naisipan na po namin mamingwit, guys.
Mahabang tulay sa ano, Villa Puente.
Ano bili pa yung Cruz Roja yan?
Ah, Cruz Roja pala.
<laughs> Lagi mo inililigaw yung manonood. <laughs>
<laughs> Cruz Roja pala.
Ay! Sinama mo kami?
Sama mo dito rin, ikot mo yan.
Sama rin kayo. So guys, ayan sila. Tamang bingwit na pag may time.
Nangunguto pa ako.
Ito guys, ang kuha nito malaki. Dito.
May mahuli na
Dalawang kilo.
Ayun guys oh. Tapat mo doon, Neil.
may ano,
Ayan guys, oh, minamatay na isda guys.
Kawawa guys.
Hindi pa yata naka-record ba?
Nakabigyo.
Oo.
Oh, record. Isang minuto na eh.
Ayan guys, yung aking...
Ay, maghanap ka ng may ano, bulati dito.
Ayan o, mag-video.
O kaya maghukay ka.
Baka may makita ka.
Mag-video. Video, video muna. Ayun, i-video mo yung iyak. Ayan, dyan mo lang.
Ayan mo siya, harap mo sa akin. Yan.
Ilagay mo lang dyan. Stop mo lang dyan.
Si Saudi Boy ang i-video mo, hindi kami.
Yan. Eh, ano mo, tipo sa akin.
Si Saudi Boy
Yan. Doon ka banda ron.
Si Saudi Boy ang bide.
Layuan ko konti.
Dito guys, sinantay ko pa yung kuha, tilapia.
Matagal pa eh. Busy eh. Naglilinis ata ang bahay.
Hindi pa kumakagat.
Hindi pa kumagat ng tilapia. Iyan mo, igalaw-galaw mo yung video, gano'n, no?
Yan guys.
Yan. Ayaw, view, view.
Ganda dyan.
Yan.
Titignan ko yung akin, baka may kanak na.
Andiyan kami sa ilalim ng tulay guys.
Oh, tutok mo sa akin, balik, balik yan. Ayo guys.
<laughs> Napakita ko na po ang view. <laughs>
May kalabaw pa dito guys, tumatay yata eh.
Ayun o, nasa dulo.
Ay, kalabaw guys. Oh.
Sa dulo.
Dulo guys.
Sa dulo. Pero basta, ano na tayo. Upo muna tayo guys, para solid. Ay, mag-focus man.
Alam ko ito, tinapay, saka ano eh, yung kuwan.
<laughs>
Saan kaya makakuha?
Ha?
Bulati.
Pero guys, initya na. Boom. Sa derecha. Lapit naman.
Yeah guys. Wala pa, zero balance yata tayo ngayon ah.
Manulya na lang tayo.
Malas. Kapag walang nahuli, minalas.
Manulya na lang.
Ay, ayun po.
Pag walang mahuli si Witek, tulya na lang.
Ha?
May ulam ka pa bukas.
Tulya na lang, masarap yun.
Isisisig natin, o kaya ano, bopis.
Oo nga, ano.
Yeah.
Kala ko bopis. Kala ko magkaparehas lang yung bopis tsaka sisig.
Hindi ah.
Magkaiba lang pala yun. Mas masarap sisig eh.
Oh, wala.
Ingay mo!
Meron? Oh, huwe.
Sayang.
<laughs> Sayang.
Guys! Hello!
Kamaingay. Ayun yung pamingwit ni Saudi Boy, guys. <laughs> Ayun na. Ayun. Doon po umano. Sa ilalim.
Feeling ko na talaga mahuhuli yan.
Wala mahuhuli. Oh, hawakan mo ito at mamimingwit na ako. Oh, yung love na love ko na yan. Nakakainis.
Pero pag kami,
Sa'yo, sa'yo.
<laughs>
Lin, asan sa akin? Ay, kabuting tae ito.
Ha?
Kabuting tae.
Ano yun?
<laughs> Tayo na tayo, guys, para
Sige, pumunas yan. Balik sa kabila.